Yo, what's up mga salon owners? Good morning, no? Kumusta kayo dyan? Time check natin ay seven fifty-five na ng morning at Friday ngayon. Ay, Monday pala. Monday na Monday. So meron naman akong isang sasaguting katanungan uh, mula sa ating follower at sa ating kasama sa grupo, syempre. May grupo tayo, Salon Business Owner P H. Pasok kayo kung gusto nyong matuto at gusto nyong tumulong sa pagpapatakbo ng salon business, bigay ng idea. Yan. So ngayong araw na to, uh, sasagutin ko yung katanungan ni ma'am, no, ating followers. Sabi niya dito, "Sir, good morning po. Uh, ask ko lang kung pag forty sixty ba, eh, sila din ba ay naglilinis sa salon?" Yan yung katanungan ni ma'am. Pag forty sixty ba, itutulong silang maglinis? Siyempre naman, ma'am. <laughs> Sa experience namin, as company rules namin, kahit commission base, may kanya-kanya tayong area. O, may kanya-kanya tayong responsibilidad, no? Sa amin, kung isa kang hairstylist, lahat ng gamit ng hairstylist, lahat ng pwede mong gamitin dyan, halimbawa, gunting, clipper, uh, kung ano-ano pa, halimbawa, nasa uh, yung salon chair, yung salamin, yung drawer, o yung mga basta ganon, sila ang maglilinis niyan. Tapos yung mga salon assistant naman, yung mga blower, yung mga gamit, yung mga towel, yung mga shampoo, o, sila magre-refill niyan. Sila din maglilinis, no? Sila magre-refill, sila mag-aayos, sila maglilinis. Bakit? O, bakit? Eh, yun naman talaga dapat eh. Marami akong trabaho, alam nyo, marami akong experience na trabahong pinasukan, no? Uh, pumasok ako sa salo, uh, sa restaurant, sa mall, sa napakadaming trabaho. Halos sampung taon akong nagtatrabaho. Pumasok rin ako sa opisina, oh? Yung kasama ko doon, mga professional. Pero naglilinis din naman sila eh ng area nila, di ba? Yung table nila, yung computer nila, sino bang maglilinis doon? Sila din. Oh, hindi naman yan kukuha ng ano eh, tagalinis doon sa area mo, di ba? May janitor syempre, may tagalinis syempre, may tagawalis, may tagamap. Pero meron pa rin niyang responsibilidad. Bawat, bawat trabahante, bawat empleyado, may kanya-kanya yang trabaho, kanya-kanyang responsibilidad. Sa amin, hindi po pwede na papasok ka lang dito, gagawa ka ng riban, ng kulay, ng kahit anong services, tapos kinagabihan, uuwi ka, or pagka dating ng wala ka ng trabaho, uuwi ka, tapos bukas na naman, papasok ka na naman nang wala kang gagawin, kikita ka lang dito, tapos uuwi ka na. Wow! <laughs> Wow! Walang ganon. Ha? Pati nga yung paglilinis ng ano, ng ginupitan ng customer, syempre, trabaho, wawalisin nila yan. Wawalisin nila yan. forty sixty, ganito nyo titingnan na. forty sixty yung hatian. Alam nyo bang napakalaki ng kita nila? Ikumpara mo sa may-ari. O, ibig sabihin, sixty sa'yo, forty sa kanya. Sabihin ng tauhan mo, eh, ang laki ng kinikita mo, sixty percent sa'yo. Oo nga, sixty percent sa atin. Pero, wala pa dyan yung renta. Magbabayad ka pa ng cashier. Meron ka pang expenses sa salon. Yung kuryente, yung tubig, yung wifi. Kulang na kulang yung sixty percent mo. Oh. Wag, wag niyang masumbat-sumbat sa akin yan na ang laki ng kinikita ko. Eh, ba't di siya magtayo ng sarili niya? <laughs> Diba? Ah, meron pang magsasabi na, ako ang nagpapayaman sa inyo. Ako ang nagpapayaman sa salon. Ako ang nagpapasok ng pera. Dahil sa akin, yumaman ka. G ka ba? <laughs> Ikaw nagpapayaman sa akin? Talaga? Eh, ba't di mo gawin sa sarili mo? Subukan mo nga. Kaya mo bang yumaman? Ha? Sige nga, subukan mo. Magsalon ka nga. Magtayo ka nga ng salon kung basic ba? Ah, sige daw. Ah, kala mo madali, no? Di siya ganun kadali. Ang pagnenegosyo, ang daming problema. Baka dalawang buwan ka lang, wala ka na. Oh, may experience ako niyan. Last year. Oh, last year lang. Hindi, last two years na pala. Oh, last two years. Staff namin, tauhan namin, nagsarili, nagtayo ng salon. Oh, wala naman akong ano doon. Oh, yun, nag-start siya. Kaso nga lang, hindi umabot ng six months. <laughs> Lugi, sarado. Bakit? Hindi ganun kada-, kadali magpatakbo ng negosyo. Hindi ganun kadaling magnegosyo. Lalo na salon business mo. Yung katigasan ng ulo mo, mag-start ka ng salon, kakainin mo rin yung sinabi mo. Kakainin mo rin yan.
Oh. So, yun lang. Good morning at naniniwala ako na responsibilidad nating mga salon owner na kumita yung ating mga tauhan, mga staff natin, lalo na kung commission base ka. At naniniwala ako na kailangan mong mapalaki ang iyong negosyo para makapagbigay pa tayo ng napakaraming trabaho sa maraming empleyado. Lalo na dito sa bansang Pilipinas. Kaya galingan natin. Trabaho-trabaho tayo. Bye!